Ayun na guys, ayan, nilagay ko na yan dyan. Dyan muna siya pansamantagal. <laughs> Pansamantagal yan dyan guys, na dyan muna ilagay. Dyan kasi nakalagay yung bombilya namin. So dyan muna, testing lang naman muna guys. So ayan, dyan muna namin nilagay yung smart wifi camera. Ayan, dyan siya nakatutok. So i-demo ko sa inyo guys kung paano siya gagamitin at yung kanyang features guys. Ayan. So yun guys, kapag meron na kayong nakalagay na sa inyo yung CCTV doon sa taas, kailangan nyo muna guys mag-install ng itong kanilang V380 na apps. So may ano talaga siya, may apps siyang sarili guys. So kailangan mo na install nyo muna guys yung CCTV na yan dito sa ating phone, sa inyong phone guys. Ayan, kailangan meron kayong apps na katulad nito guys. Ayan. Katulad nito, V380 na apps. Ayan. Ito guys. So, pag meron na kayo, madali lang naman yan installin guys. Nandun lang naman yan sa kanyang babasahin. <laughs> Ayan. So, ayan. Kailangan installin nyo muna to guys. Itong apps ng V380. So, ayan. Pagka meron na kayo niyan guys, click nyo lang. Ayan. So, ayan. Lalabas na. Ayan. So, syempre, i-agree natin. Ayan. Nabasa na natin. At saka yan. Okay. Get started. Okay. So, yan. Ganito yung lalabas dyan, guys. Ayan. Ganyan yung lalabas. Ayan, i-click nyo na to, guys. Ayan. So, ayan na, guys, yung kanyang features. Ayan. Ganyan na yung magiging kalalabasan niya, guys. So, ayan. Meron tong PTZ, merong snapshot, may speaker, may recording, at more. So, ayan, punta, ayan, yung itong PTZ, guys, ito, ayan, galaw-galaw lang yan, guys. Galaw-galaw lang yung camera. Kung saan nyo gustong i-angle yung camera, guys, ayan. Umiikot to, guys, ng 360 din. Ayan. Tumataas, ayan. So, ayan, pakita natin. Pakita ko, guys, ayan. Umiikot siya, guys. Ayan. Ito yung nito.
Pati sa baba. Ayan tayo. <laughs> Nakita tayo guys. Ayan, nakita tayo guys. Ayan ako guys. Ayan. Kita nyo? <laughs> Hello guys! Ayan. So yan, nakikita natin dyan. Balik natin. Ayan. So sige, lagay natin yan dyan. Ayan. Okay, ayusin natin. So, ayan yung kanyang pictures ng PTZ. Ayan. Sumobra yung baba. <laughs> Ayan, punta natin sa mukha natin. Ayan. And then, meron din siyang tinatawag na snapshot. Ayan, yung snapshot naman, ganyan ang ano niya, operating niya. Then, yung snapshot naman guys, ayan, yung snapshot. Just in case na, halimbawa, mayroon kayong kahinahinala or what, click nyo lang yan guys. I-click nyo lang tong snapshot and then, ayan, may instant picture na yan. Mapupunta yun sa gallery. So, isa pa, ayan. Mapupunta yun sa gallery guys kung may kahina-hinala something. Ayan. Save to album na siya kaagad. So, yan. Yung ginagawa ng snapshot. So, yun naman, pagka meron namang tawag dito, yung speaker. Ayan, may tinatawag na speaker guys. Ayan, ito naman, magsasalita kayo na kung halimbawa, nasa labas na kayo, nasa ibang lugar kayo, pwede kayong magsalita guys. Ayan. Hello, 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 hello. Yan. Ipipress nyo lang yan. Ipipress nyo lang to ng ano, ganyan. Matagal para makapagsalita kayo. So, pag may tao, syempre, aware na yung tao na may tao. <laughs> Kasi pwede kayo magsalita, pwede kayo mag-usap, mag-conversation dalawa, lalo na kung halimbawa may parcel kayo, ayan, pwede nyo siyang sabihan na, oh, walang tao, ganon, walang tao dyan, or what, ganyan. Yun yung ginagawa ng speaker. So, yun, ano, yan. Alam niyo na guys, ha, <laughs> yung ginagawa ng speaker. Kapag ka, maganda to pag may parcel kayo nga, ayan. Tapos kung may tao na kahina-hinala, pwede nyo siyang i-aware. Ayan, i-aware ninyo dyan. Hoy, parang, hoy, umalis ka dyan. Diba? <laughs> Anyways, ayan, ganyan yung ginagawa ni speaker. So, punta na tayo dito kay recording. So, recording naman, yun naman yung kung halimbawa merong ganap nga, ganyan, pwedeng ma-record na yan dyan. Click nyo lang yan. Ayan, nire-record nyo na kung ano yung mga ganap. Ayan, nire-record nyo na kung anong ganap.
So, pagkatapos na, pwede nyo i-press nyo uli yan. Then, mapupunta yun sa gallery nyo uli. So, tingnan natin guys. Yung gallery ko, ayan, mapupunta yung gallery ko kaya. Hindi ko siya, ayan, ito yung na-record niya guys. Ayan, oh, diba? Napunta na siya sa gallery. Ito yung na-record. Then, ito yung na-snapshot kanina. Ayan. Ayan yung na-snapshot. So, ayan, ito yung na-record na. So, maganda talaga guys itong CCTV na to kasi, ayan, na-record niya na yung kung ano man yung ganap o yung mga nangyayari, ganyan. So, balik tayo ulit dun. So, ito naman, merong more. Ayan, si more. Si more naman guys, ito, marami pang mga features dito. Katulad nitong alarm. Kung halimbawa, malayo nga kayo, then wala kayo dito sa bahay, ayan, click nyo lang to guys. Mag-a-alarm na siya. Pakinggan. Oh, narinig nyo guys. <laughs> Caution daw. Oh, yan. Pag wala kayo sa bahay, yan. Meron diyang mag-a-alarm. Pwede nyo siyang i-alarm. Ayan. Yun ang kinagandahan na tong CCTV na to. Meron siyang alarm. So, ayan. Yun ang gawain ni alarm. <laughs> So, proceed tayo sa light control. Sa light control naman guys, ito. Pwede nyo siyang i-on, pwede siyang i-auto, pwede rin siyang i-off yung kanyang light. So, ayan. Pwede i-on. Naka-lights on na siya guys. Ay, kita nyo ba? Ayan, naka-lights on na siya. Tapos, ayan, naka-lights, ano na yan. Auto, yung automatic na yan na kung halimbawa sa gabi. Na, ay, kung mayroon siyang nakikitang tao nakakahina-hinala, ayan, papatayin yan. And then, off. Ayan, pag off naman, wala talaga yung ilaw kahit sa gabi. So, sa auto na lang tayo guys para sa gabi, may ilaw yan. Automatic yan na nag-iilaw. So, yun ang light control. So, ito naman sa present PTZ, ayan. Sa present PTZ naman, ayan, yung mga, ano lang yata to, yung mga record, record lang din, gano'n. Hindi ko pa ito nasubukan kasi wala siya. <laughs> Ay, nawala tuloy. So, ulitin natin. Nasa na tayo sa more. So, motion track. Ito yung pinaka-importante din, guys. Yung si motion track. Ayan, depende na sa yun, guys. Ay, depende na sa inyo yan, guys. Kung gusto nyo siyang pagalawin, kung halimbawa naka-standby lang ba sa'yo or halimbawa nakatutok lang sa area na gusto nyo, guys. Ayan, i-ano nyo lang siya dyan, guys. Kasi, katulad nito, pag i-on mo yan, pag, yan, naka-on na yan, guys.
Lahat ng galaw, ayan, kikita nyo. Gumagalaw din yung kung saan tayo pupunta. Ayan, susundan tayo guys. Susundan niya tayo. Susundan niya tayo guys, no? Kung saan pupunta. Ayan. Susundan niya tayo guys. Kung saan tayo pupunta. <laughs> Ayan. Punta tayo dito. O, yun. Gumagalaw siya. Ayan. Susundan tayo guys. <laughs> Ayan. Yan yung motion track naman guys. So, pag gusto niyo naman ng steady lang, i-off nyo lang siya. I-off nyo lang para steady lang. Kasi dito kasi sa tindahan, syempre ilalagay ko lang siya sa steady lang kasi marami kasing nagbibilihan kaya baka malito siya. <laughs> Diba? Kaya naka-steady lang siya sa harapan. Ayan. Kaya yun. Doon ko siya muna ilalagay. Depende sa inyo kung anong choice nyo, kung anong trip nyo. <laughs> Ayan. Ito naman, private mode. Di ko rin to nasubukan pa. So, ayan. Di ko rin alam yung kung bakit. Ano, kung private, ayan, kung naka-private. Ay, pangit daw. Enable private mode daw. Pag clinic uli, exit na lang natin kasi, oh, exit na lang natin yan. Kasi kailangan natin na makita natin, diba? So, images setting, <laughs> images, image setting, ayan. Ayan, kung naka-auto, full. Yung image setting, guys, ayan, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Kung halimbawa, itong auto, camera provides color, full color image, good lighting conditions, switches to R, I, R, and B, N, W. Ayan. Ayan. Nasaan na tayo? Pag nawawala, alam nyo na may bumibili. <laughs> And night mode vision, low light condition. So, sa full naman, kasi parang hindi siya masyadong ano, diba? Ayan. Sa full color naman, always in full color images. Parang hindi na siya magbabago, hindi na siya magbablack and white, ganun, diba? So, ito naman BNW. So, ang mode niya is nakaganyan. Yan, no? Yung color niya naging black and white. So, depende sa iyo guys kung anong trip niyong kulay. Ako pinili ko na lang, color, full color na lang para lahat makulay. <laughs> Lahat kita. Yung iba kasi ano eh, ano nakikita ko sa ibang CCTV, ano eh, BNW, yung black and white. So, parang nakakano naman yun. Ayan na lang, ganyan na lang. So, ayan guys, ito namang AI Event Inside. Di ko pa nasubukan to. Di ko pa alam kung ano to eh. <laughs> At saka di ko alam eh. Ano ba to?
Pupunta ba sa AI Insight? Wag na, baka magbabayad pa tayo dyan. O, yun, yung AI Event Insight. Di ko alam yun kung ano yun, pero basta yun, para magbabayad yata. So, time-lapse video. Ayan, tingnan natin kung ano ba to. Time-lapse video, kung ano yata yung mga video na nakuhanan. Ayan. Ganyan. Time-lapse video. Ayan. Ay, ano nangyari? At meron din, ayan, time-lapse video. Ayan. So, yan. <laughs> So, meron dito guys, ayan, meron din ditong event. Meron din cloud playback. Itong cloud playback na to guys, ayan, i-click natin yan. So, ito guys, kinagandahan nito, meron, ito may bayad kasi itong cloud storage. So, kung meron naman kasi yung CCTV na yan guys, meron naman siyang kasamang micro SD card. So, ayan, kaya nakaset na yan. So, ito i-click natin. So, yan yung mga kaganapan kanina. <laughs> Ayan, no? Yung mga pinagagagawa natin kanina. So, ayan. Ka-play siya. So, yan yung mga video na nakasave sa micro SD card na nakalagay. So, if in case na meron kayong hahanapin, ayan, meron din yan. Nakasave din yan sa SD card. So, maganda pa rin talaga guys na merong SD card para nakasave. Pero kung wala pa naman, okay rin naman kasi nakasave pa rin naman yun sa memory card. Yung mga ganap-ganap, yung mga nangyayari, ganyan. Meron din siyang masisave sa cellphone ninyo. Pero mas better pa rin talaga guys na meron kayong SD card para masave nyo kung ano. At saka no worries sa SD card guys kasi automatic yun na nababawas siya after mga 1 month, nababawasan yung memory card doon sa loob ng memory card, nababawasan siya. So no need na magbura kasi automatic yun na nagbubura siya. Yung mismong doon sa memory card na yun, automatic siya na nabubura yung mga 1 month, 1 month na ganap, ayan, nabubura siya. Kaya hindi siya mapupuno. No worries kayo na baka mapuno or what. Yun ang kinagandahan ng merong SD card. So ito guys, V380 naman, proceed na tayo sa settings. Ayan, sa settings naman guys, ito, lahat ng mga sinabi ko guys, na mga features niya ay pwede nyo siyang dito iset kung kayo yung gusto nyo mag-set. Halimbawa, kagaya niya dito sa alarm setting. Ayan. Dito sa alarm setting, kung i-on nyo ba, ayan. Kung hindi, depende na sa inyo yan. Kung i-on ninyo yan, ayan. Depende na sa inyo kung meron kasi ayan, katulad niya, meron, mamimili kayo ng alarm period, kung hanggang kailan ba yung mga, ayan, 24 hours ba, daytime, nighttime lang, kung time setting, bahala na kayo kung kailan kayo gagawa ng inyong tunog dyan. Ayan, kung sa araw ba, kung sa gabi. Sa akin, all day na lang, 24 hours, para sure yan na meron yan, na mag-a-alarm talaga siya. So, ayan, meron din siyang alarm area, kung saang area lang yan mag-a-alarm. Yung alarm area, ayan. Ito mga nakapula guys, kung kita nyo, ayan, mga nakapula na yan, meron dyan nakapula, ayan na, please click the square to set the alarm area. So, kung saan yung mga nakaklik, depende sa inyo kung saan hanggang saan yung mga i-alarm ninyo, okay? So, alarm sound, depende sa inyo guys kung meron na kayong naka-setting na alarm, nakaset na alarm, ayan, depende kung baka dito ay gagawa kayo ng alarm, ayan. Ayan, meron din customize, kung gagawa kayo ng customize or wala, kung ganun pa rin ba yung sound na, ano, or ano, ayan, bahala na kayo kung anong sound na gusto nyo, ayan. So, proceed tayo dito sa recording. Sa recording naman, ganun din, ayan, naka-record naman yung mga, ano, yung mga, ayan, remaining storage natin is 4% pa lang, ayan. So, sa lights naman, ayan, depende nga sa inyo kung i-auto nyo, i-on, i-off. Tapos, depende rin sa timing ninyo kung anong gusto niyo, kung saan bang area yung, saan area yung tutunog o yung iilaw siya, ganyan. Ayan yung light settings. Depende sa inyo yan. So, ayan. Meron ding PTZ. Ayan nga kung saan direction, kung saan yung, kung gaano kabilis, ganyan. Ayan, meron siyang horizontal direction, may vertical direction. Ayan, depende sa inyo yan kung saan yung pabibilisin. So, sa PTZ Patrol, hindi ko siya masyadong alam to. <laughs> Ayan, private mode, device volume settings, ayan, kung gaano ba siya kalakas. Ayan, kung yan, tinodo na, todo-todo na yan. Ayan. So, Ayan, advanced settings. Ayan, merong robot cap, reset cap. Syempre natin yung reset cap. <laughs> Ayan. So, ayan, yung meron din ano dito, no? Meron din siyang settings. Kaya, depende sa inyo yan, guys, kung ano pang kakalikutin nyo sa camera. So, kung anong gusto ninyong gawin. So, ayan yung kanyang features ng v380 Smart WiFi Camera. Ayan. So, ang ganda talaga nito, guys. Napakamura lang. Meron dyan available. So, click nyo lang sa aking description box. Mapupunta kayo dyan kung saan kayo makakabili. For only 300 plus lang to, guys. Makakabili na kayo ng instant wifi na napakamura, guys, at napakaganda. Yun nga lang, guys, hindi siya ano ha, basta man nagtatanong na ito ba ay waterproof, yung pwede ba siyang mabasa? Hindi siya pwedeng mabasa, guys. <laughs> Dito lang siya sa loob ng bahay, hindi siya pwedeng pang outdoor. So, ayan. Hindi siya pwede pang outdoor, guys. So, dito lang siya sa loob ng bahay. Kung meron man, kung gusto niyo man bumili ng pang outdoor, meron din dyan sa aking description box na punta lang kayo doon sa aking description box at meron kayo pagpipili ang outdoor na mabibili. So, ayan. Ito yung aking CCTV camera. So, dadagdagan ko pa to, guys. Magano pa ako sa susunod. Mag-iipon pa ako ulit. <laughs> Dadagdagan ko pa yung mga iba. At saka magdadagdag din ako sa outdoor ko. Ayan, magdadagdag din ako sa outdoor space ko kasi kailangan talaga yan sa ating bahay. Kapag umaalis tayo, guys, itong kagandahan pa nito sa CCTV na to, guys, ay kagandahan nito. Kahit sa malayong lugar na kayo binilak, kung nasa ibang bansa ka rin, is reach pa rin niyang ma-access yung mga ganap sa inyong dito sa loob ng bahay. So, pwedeng-pwede talaga to, guys. Napakaganda. So, yan guys, yung aking sharing for today na itong v380 Smart WiFi Camera yan, guys. So, yan. Nakita ko na yung features, guys. Ang ganda talaga nito, guys. Ang ganda niya. Ayan. Madali lang siyang i-access. Madali lang siyang madali lang naman siyang i-install sa inyong app. So, ayan, para meron naman kayong protection, di ba? Lalo na sa ating mga tindahan. Yan, maganda talaga na meron tayong kahit papaano CCTV camera sa ating tindahan, guys. Ayan. So, yan. Depende sa inyo, guys, ha, yung meron to motion track, pero kasi ako steady lang ako. Yan, dyan ko lang siya nilalagay. Ganyan lang ang aking ayos, guys, kasi para makita ko yung tao na dumadaan at bumibili.
sa tindahan. Kita yan guys. Ayan, nakaganyan lang siya. Steady lang. Pero depende sa inyo yan kung meron naman dito motion track. Ayan, motion track. Kung depende sa inyo kung susundan yung tao na sinong tao na lalapit, ganyan, susundan nyo yun guys. So, depende sa inyo guys kasi isang steady ko lang siya kasi marami kasi bumibili, so baka maguluhan yung CCTV <laughs> kung sino yung titignan niya. So anyways, ayan, mahaba na yung aking vlog. So thank you, thank you guys sa aking panonood sa aking vlog. Ayan, thank you, thank you so much. And God bless po sa lahat ng nanood po ngayon. So thank you, thank you so much. Sana may natutunan kayo sa aking vlog. Bye! Sana may magustuhan kayo sa aking vlog guys. Thank you, thank you so much. Bye-bye!